Hindi po ba man natin inimbitahan si Mayor Benji Magalong?
Not for this hearing.
Pero iimbitahan po ba siya sa susunod na pagdinig?
At the future hearing.
Hindi, sa next hearing?
We have to discuss it first.
Because nandito po kanina si Congressman Abante, siya po yung nagsabi.
Throw a full blanket statement na lahat yan. Hindi dapat gano'n. Eh, pati kami na mga mahuhusay, eh, nadadamay dyan. That's the reason why I said that he is like an empty can na walang laman. That's just very noisy.
So ang tanong ko po, bakit pa po hindi imbitahan kaagad ng committee para malaman na po natin kung sino yung tinutukoy niya, Mr. Chair?
I think we have a commitment that we will invite him, but the commitment is not on the next hearing.
Kasi sa sinasabi niya, ang pinakamalaking nakukuha ay yung Committee on Appropriation. So hindi pa ba mas mabuting i-address na po natin? Kasi nandyan po si Congressman Abante, nadinig ko po yung interview nyo, sabi niyo po dapat pangalanan po ni Mayor Magalong. So ayaw niyo bang mag-present ng motion na imbitahan na siya kaagad para pangalanan na rin po niya? At sinabi naman po niya na willing naman po siyang imbitahan.
Should I make the motion now?
Better, Mr. Chair, to show na talagang seryoso tayong imbitahan siya.
Palagay ko, there's no problem in making a motion. But why don't we just finish the hearing right now? We still have a lot of contractors that are waiting to be investigated.
How can we investigate ourselves? That is the primary question. Sabi niyo kanina, kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Eh kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, eh di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. Can you show this? Para lang sabihin hindi ako nag-invento.
Yeah. Mr. Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang. Yeah, but Mr.
I have the floor.
No, Mr. Chair.
I have the floor.
Ano ba ang nilalaman sa USB na hawak ni Congressman Tiangco? At bakit tila napapanik ang ilan noong
Show this para lang sabihin
Yeah. Mr.
ipacheck sana ito?
Chair, with due courtesy.
Isa
Wait, I have the floor.
Yeah, i-correct ko
ba itong
I have the
lang.
ebidensya na nagsasabi
floor. I have
Yeah, but Mr.
kung sino sa mga mambabatas ang sangkot sa maanomalyang flood control projects?
the floor.
O para lang ba ito kay Zaldy Co? Nasaan na ba si Zaldy Co na parang pinagtatakpan pa ito? Matapos masangkot umano sa pagwawaldas sa kaban ng bayan. Hanggang ngayon, hindi pa mahagilap si Zaldy Co, pero kinumpirma ng Kongreso na nakalabas umano ito sa ibang bansa.
Kung ang pag-uusapan ay yung anomalya sa flood control, hindi nararapat pa si Congressman Zaldy Co na masama doon sa pag-uusap na yon. Pag mapag-uusapan yung mga insertions, doon siguro pa magiging relevant yung presence ni Congressman Zaldy Co. Yun ang explanation ni Chairman Terry Ridon.
Sa investigasyon sa Senado, wala si Zaldy Co na dapat umanong maitanong kaugnay sa bilyon-bilyong proyekto ng flood control projects. May nagdududa tuloy na pinoprotektahan umano sa ilang mga matataas na mga opisyal sa Senado at sa Kongreso. Si Zaldy Co ang kinatawan ng Ako Bicol Party List na umano'y parang gustong pinagtatakpan pa Matapos mabanggit ang kaniyang pangalan kaugnay sa isyung katiwalian. Bakit ang isang personalidad ay hindi agad mapatawag? Dahil ba sa kanyang koneksyon sa pamahalaan? Ang di mahalubilong si Zaldy Co ngayon ay nagdudulot ng mga katanungan. Bakit wala siyang pahayag kaugnay sa maanomalyang mga proyekto? Bakit parang hinaharangan pa siyang makadalo at mapanagot sa investigasyon sa Senado man o sa Kongreso?
August 4 ako nagsabi, 2025 budget is the most corrupt budget. Hanggang ngayon, wala akong narinig na denial man lang na hindi nila kaya i-dispute yung sinabi ko na 2025 budget is the most corrupt budget ever passed in the history of Congress. So I
So kung ang isang congressman, sabi nyo kanina kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Eh kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng patestify under oath, eh di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. Here is the USB. Sinasabi, papaano nagkaroon ng insertion. Under the name of Congressman Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13,803,693,000. And we do not want to invite him as a resource person.
Mr. Chair, sorry.
Comsec, Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako nag-invento.
Mr. Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang.
Ayan, siya po ang scripted, siya po ang budol, peke po, dahil nakita niyo naman may binabasa siya. Inaral niya na meron siyang mga kakampi na nag-abogado sa kanya, nandun na. Unang-una, again, pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Akala nila ang taong bayan hindi matalino. Matalino po. Sasagutin po natin yan.
Nakapanindig balahibo talaga ang nalalamang at nabistong kurapsyon sa ilang mga mambabatas at mga opisyalis. Kung maalala ninyo, matagal na na sinabi ni Baguio City Mayor Magalong ang kanyang nalalaman kaugnay sa maanomalyang mga proyekto na may kasunduan ang mga politiko. Kaya nga, si Congressman Abante, nagpa-interview siya at nagsabi siya na dapat haharap daw umano sa Senate o kaya'y Congress inquiry si Mayor Magalong. Kumasa naman si Mayor Magalong. Pero ano nangyari? Parang nag-iba yata ang ihip kanina, na napansin ninyo. Di pa at ayaw pa mag Mosyon si Abante na makaabante na si Mayor Magalong para isisiwalat ang nalalaman sino sa mga mambabatas ang may kasunduan. At ayon sa isang mambabatas, batay sa 2025 budget daw umano, grabe.
No, last August 4, I delivered a privilege speech questioning the, I think, mangled beyond recognition 2025 budget. And I was very specific on the automatic appropriations. Almost ang daming ginalaw. So hindi lang yung program appropriation, new general appropriations ang ginalaw, ginalaw pa yung program. In fact, in towards my ending statement, I have said the 2025 budget is the most corrupt budget ever passed in the history of Congress. Sinabi ko yan. You know what? Nung araw sa time namin, pag may nag-mention sa previous budget, yung former chairman, tatayo kagad yan sa plenary. Magsasalita, question of privilege, individual and collective privilege, i-explain kung anong nangyari. Mr. Chairman, August 4 ako nagsabi, 2025 budget is the most corrupt budget. Hanggang ngayon, wala akong narinig na denial man lang sa previous chairman o sa previous members ng committee. Does this mean na hindi nila kaya i-dispute yung sinabi ko na 2025 budget is the most corrupt budget ever passed in the history of Congress? So I second that motion, Mr. Chairman.
Mr. Chairman, I am objecting on the motion.
Nag-object si Congressman Abante sa mosyon.
I am objecting on the motion. Chairman, I would like to know the reason why, because I would like to find out if we're going to invite them here, are they resource speakers or they are members
So, batay sa mga datos na isiniwalat ngayon, mga kapatid, nitong paggrabe sa kurapsyon sa ating bansa. Alam niyo na dito pa lang makikita natin na karamihan sa atin ay naghihirap. Bakit naghihirap? Hindi dahil sa kunti lang ang pera sa ating bansa. Kung tignan niyo, ang halaga na involved, trilyon daw, trilyones sa flood control. Hindi mas malaki yan kumpara sa populasyon ng ating bansa, di ba? Milyon ang populasyon ng ating bansa.
At ang pinag-uusapan na nawala ay bilyon o trilyon. So naghirap tayo hindi dahil maraming tao. Naghirap tayo dahil may mga nangnanakaw sa kaban, sa pundo ng ating gobyerno. Imagine lang ito, oh. Ha?
Bagyo at bumabaha ng biyaya sa 2nd District. It is because of our dear Speaker. AICS, dahil ni Speaker. Kaya may AKAP, dahil ni Speaker. Kaya may TUPAD, dahil ni Speaker.
Isiniwalat ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong
Sandali lang. Dahil kay speaker daw. Pero parang giba yatang speaker, wala tayong narinig na may pahayag si speaker kaugnay diyan.
ang aniyay 777 scheme. Sangkot daw dito si House Speaker Martin Romualdez. Sa ilalim daw ng scheme, bawat congressman na sasama sa payout sortie ni Romualdez makakakuha raw ng 7 million pesos para sa AICS o AKAP, 7 million pesos sa MAIP at 7 million pesos sa TUPAD.
Nako!
Kung nakaapat ka ba naman na sortie, di 21
777 ah.
times 4. That's 84 million pesos. Eh, ilan yan? Ilan yan sumasama? Nung nalaman ng mga ibang congressman na meron pala yan, nagsamahan na lahat.
Tanong ko lang, yung 77 scheme, totoo ba yun? Yung binabanggit ko na
Totoo. Di ba? Pag sumama ka sa Bagong
Oh, bakit totoo? Eh, nakatanggap daw umano siya.
Pilipinas Serbisyo Fair, totoo yun. Alam ko eh, nabigyan ako nung pumunta ako eh. O ngayon, kung sinong congressman ang makikipagtalo na hindi totoo, pakitaan tayo ng cellphone. Yan yung ano, di ba? Pag sumama ka sa BPSF, pag sumama ka doon, meron kang 7 million AICS, 7 million MAIP, 7 million TUPAD yata. O di ba post-enactment na naman yun, di ba? Yan yung tinatawag na pork barrel. Kasi pork barrel, nare-release kung kanino mo gusto, hindi based doon sa budget. O sinong congressman makikipagtalo sa akin na hindi totoo yan, pakitaan kami ng cellphone. Papakita ko, may message yan eh.
Oh, so pakitaan. Ito, nagkabukingan na. No? Pakitaan ng cellphone daw. Sino nagsabing hindi nakatanggap? At ito pa ang isiniwalat ni Mayor Magalong.
Nakausap ko yung isang contractor, sabi niya, "Sir, pagod na kami. Kadi-deliver na pera sa kanila. Kano ba kinukuha sa'yo?" 40%.
As in, may kumakausap po sa inyong contractor?
Contractor, 40% sabi niya. Pagod na rin kami sa deliver.
So, ang collusion, contractor and DPWH, ganun po ba yun?
Yeah, contractor, DPWH. Tapos, tinanong ko sa kanya, "Sino ba binibigyan mo?" Pero di siya mga binanggit sa akin ng mga mambabatas. Tapos tanong ko sa kanya, "Ilan ba kayong contractor?" "Sir, sa grupo namin, pito kami, pero hindi ako yung contractor." "Hindi sir, kami yung main contractor." "Sino ang main contractor?" "Subcontractor lang po kami." Kaya nga, sino siya main contractor? Sila rin po. Yung mga politiko rin, <laughs> binanggit niya sa akin. Tapos sabi ko, "Sinong supplier?" Binanggit niya sa akin yung pangalan. Diyan kami bumibili ng materyales. Sino may-ari ng kumpanya? Sila rin po.
Yung politiko rin po, yun din ang supplier nitong mga anti-erosion na mga net.
Triple
Grabe, ano?
Eh, ito ang bahagi sa hearing na nagkainitan, mga kapatid.
To all my colleagues. Kani-kanina lang ay tinanong ni Congressman Chel Diokno at ni Congressman Secretary Leila de Lima na hindi ba pangit na meron tayong komitiba and we might be investigating our colleagues? That's precisely the reason, Mr. Chair, why we are all here, because of our oversight powers. Yes, tutumbukin yan by the third-party investigators, and if there are cases, let cases be filed against the personality. Pero ang punto ko lang, Mr. Chair, I am appealing to our members, huwag po nating ilihis na patuloy ito na nangyayari. Nagbago na ang chairman ng Committee on Appropriations, nangyayari pa rin. And tila ako, nung pag-aral ko ng 2026 proposed NEP, merong mga napasok na flood control projects na hindi nanggaling sa baba. Mr. Chair, with due courtesy to my colleagues, yes, tumbukin natin later ang Committee on Appropriations, but for now, we have the officers that resigned. I'm not sure if it is already accepted, officials of the Department of Public Works and Highways. We need to know paano ito nangyayari. And also, Mr. Chair, if I move forward, the intent of this committee is to exercise of oversight powers to put in and instill measures para hindi na maulit. Instead of focusing on a single situation, as reiterated, as conveyed by my very good friend, Congressman Ungab, baka pwedeng we can invite them. We can invite a colleague who is not a member of the four committees. So the former chairman of the Committee on Appropriation is not a member of all the committees here. Eh pwede naman niyang imbitahin. Why do we have to put on motion? Let us not make the investigation personal. Let us all work together so that in the 2026 budget, while we are ongoing the deliberation, let us identify yung mga singit na flood control projects, yung mga cat's eye na nandiyan dyan pa rin at hindi pa rin natatanggal. Let us do our job by putting a permanent seal to DOLE to all these anomalous things. With that, Mr. Chair, may I appeal to my colleagues? Yes, let's invite the personalities mentioned. Let's do away with motions and divisions of the House because we are losing focus. Balikan natin, ano bang iniimbestiga natin? Na mapunta ang pera ng taong bayan sa tamang proyekto, na mapuntahan ang investigasyon sa dapat na mga baguhin, that we have a new secretary, that we will be helping him maybe put everything in place, all the safety measures, at yung mga admin orders, executive orders na nandiyan dyan, eh tanggalin na natin while we are all here. So again, Mr. Chair, may I repeat my appeal?
The focus of our investigation is to nip the bud, putulin ang ugat para hindi na ulit tumubo. And with that, Mr. Chair, let's move forward to the interpellators that have signified their intention to ask questions. And I believe the Honorable Erice, as I earlier talked to him, is amenable to inviting a colleague. Kung hindi dumating, then let's discuss that. But is that the solution? Because any member of Congress will change, any committee chairman will change. But if the root of the cause of all of this will not be nipped, paulit-ulit pa rin itong mangyayari.
Thank you. Congressman Tiangco, then Congresswoman.
Mr. Chair, yun na nga ang problema, no? Nung unang ginawa to, I was against it. How can we investigate ourselves? That is the primary question. So kung ang isang congressman, sabi nyo kanina kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Eh kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, eh di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo tutuloy? Number one. Number two, Mr. Chair, here is the USB. Sinasabi, paano nagkaroon ng insertion. Under the name of Congressman Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13 billion 803 million 693,000. And we do not want to invite him as a resource person.
Mr. Chair, sorry.
Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako nag-invento.
Yeah. Mr. Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang. Yeah, but Mr.
I have the floor.
No, Mr. Chair, just to, on the record,
I have the floor. I have the floor.
Please, please.
on the record, Mr. Chair, we did not refuse to
I have the floor.
Suspended.
invite.
I have the floor.
Mr. Chair, Suspended.
Motion to suspend.
Mr. Chair, if that's the case, I would like to defer my motion because I would like to consult staff kung itong mga 100 billion na insertions sa 2025 budget ay may mga nakasamang those projects as the President had mentioned in revelations. So, consult ko kung wala po dito, I will withdraw my motion. Pero kung meron, I will insist on. So, Mr. Chair, I would like to request the chair my earlier motion. Thank you.
Congressman Enrique, the motion is heard. Chair.
Point of order, just a inquiry from the movant.
Mr. Chair.
So when he moves for the deferment of his motion earlier, not really withdrawing the motion. Do I take it correctly?
As I said, Mr. Chair, I am not withdrawing my motion. I'm just deferring my motion to order to consult my staff whether 100 billion insertions in the 2025 budget includes ghost projects as mentioned by the. So, in order to be fair to
Isn't it? I'm sorry, Mr. Chair, I have to. Isn't it back to our colleague, senior minority leader? You were actually mentioning about the BICAM earlier. And really, it's supposed to be part also of my questions later. Nobody has ever seen or
So, yun, nakita natin sa estatistika sa na sinabi ni Mayor Magalong, grabe talaga ang kurapsyon, no? Balikan natin.
Nakausap ko yung isang contractor, sabi niya, "Sir, pagod na kami. Kadi-deliver na pera sa kanila." Kano ba kinukuha sa'yo? 40%.
As in, may kumakausap po sa inyong contractor?
Contractor, 40% sabi niya. Pagod na rin kami sa deliver.
So, ang collusion, contractor and DPWH, ganun po ba yun?
Yeah, contractor, DPWH. Tapos, tinanong ko sa kanya, "Sino ba binibigyan mo?" Pero di siya mga binanggit sa akin ng mga mampatas. Tapos tanong ko sa kanya, "Ilan ba kayong contractor?" "Sir, sa grupo namin, pito kami, pero hindi ako yung contractor." "Hindi sir, kami yung main contractor." "Sino ang main contractor?" "Subcontractor lang po kami." Kaya nga, sino siya main contractor? Si
Ganon ka garapalan talaga, no? Alam naman yan ng karamihan. Pero ganon talaga kagarapalan. Puwera sa mga nanindigan at hindi corrupt talaga. Pero ang problema, mga kapatid, alam niyo, alam ito ng kahit sa mga laiko, na may mga pari, pati na obispo, nakipag-inuman pa at tumanggap pa ng pera galing sa politiko. Kaya bago tayo magtapos, sa mga nakarinig sa akin na pare na talagang nakatanggap ng pera sa politiko, kasamang obispo, at nakipag-inuman pa sa politiko, mahiya sana kayo. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt of life. I am Catholic. I am alive.